Malapit nang dumilim guys. Yan guys oh. Magandang panahon ngayon guys kasi walang, hindi masyadong mahangin. Tapos ang dagat hindi hindi maalon. Oh, makita niyo yan sa likod ko guys oh. Kalmado lang ang dagat. Dito kami kadalasang magtatambay guys kasi pag nandoon kami sa labas, huhulihin kami sa mga traffic enforcer guys, police. Kasi truck ban. Tapos kung doon naman kami sa bandang labas, mahirap maghanap ng parking area guys. Kaya dito kami sa loob. Kasi malak malawak ang loob ng pier. Tapos pwede naman kaming magpark dito kasi mayroon kaming permit, mayroon kaming mga sticker guys. Kaya dito kami nagpa-park muna. Sa likod guys, yan truck ko guys oh. Medyo luma na yan guys, pero inaalagaan ko yan guys. At uh, kondisyon pa yan guys. Matanda na yan. Kasi ang tanda ko na yan. <laughs> Oh, tingnan niyo sa likod ko guys oh. Mga container van yan guys. Iba't ibang shipping line yan guys. Lakad-lakad muna tayo dito guys. Malapit nang dumilim.
Konti na lang. Ito guys, sa likod ko guys, itong tinatawag na flat truck guys. Ang, ang nilagay nito guys, mga heavy materials guys, gaya ng mga construction materials. Pakita ko sa likod ko guys, oh. Ito yan, ito yan guys, oh. Oh. Kita niyo yan guys. Yan ang mga beam guys. Sobrang bigat niyan guys. Yan ang trabaho ko noon guys. Grabe, parang maawa ka sa sasakyan pag nag nagkarga ka ng dalawang ganyan guys. Dalaw, one by twenty yan guys. Tapos yung forty footers yung hihilahin mo trailer guys. Kaya dalawa ang ma-load mo yan guys pag forty footers ang hinihila mo. Kasi one by twenty yan. Bali two by forty ang, uh, two by twenty yung ma-load mo guys. Umilaw na guys. Tingnan yung likod ko guys, oh. Gabi na guys. Umilaw nang yung mga malalaking poste dito sa loob ng pier guys. Salamat sa panonood guys.